Sayang si Doc Carlos, no? I mean, ilan na nga lang yung mga neurosurgeon dito sa Pilipinas, tapos nabawasan pa.
Sa totoo nga lang, nanghihinayang nga ako sa nangyari kay Doc Carlos eh.
Pero ang pinagtataka ko, bakit kapag may ni-imagine siyang kausap, ang kausap niya, si Ma'am Moira? I mean, bakit si Ma'am Moira of all people? I mean, may connect ba sila before? May past ba sila? Ang weird lang, sa totoo lang.
Wala lang siguro yun. Basta ako nung nakita ko si Doc Carlos, kaysa magalit ako sa kanya, parang mas naaawa na ako sa sitwasyon niya ngayon eh. Kasi di na talaga siya yung Doc Carlos na magaling na neurosurgeon na naging mentor ko nung bago pa lang ako sa Eastridge.
Pero Doc, simula nung nagbago yung treatment niya sa'yo, naging tsaka, nagbago na talaga siya. Pero ganun talaga sa life, alam mo yun, may mga tao o bagay na talaga nagbabago. Bubulagayin ka na lang sa life. Parang ex ko! Isang beses, ang warm-warm, nag-text sa akin. Miss na miss na daw niya ako. Tapos, nung...
Miss!
Ay! My God!
Miss!
Teka.
Miss!
Dok, parang kilala ko to. Tama, si Emerald Anuevo yan, Dok. Sikat na artista, mga commercial model, social media, ganyan.
Miss! Ah, kumuha tayo wheelchair!
Ay, oh nga.
Miss?
Sir! Kuya, sir, pakuha wheelchair.
Miss?
Your vital signs are normal, Miss Anuevo. Even your blood sugar, kaya hindi naman ma-rule out na nag-hypoglycemia ka kaya kayo namatay. Right now, I suggest na magpa-lab test po kayo para ma-determine yung probable cause ng pagkahimatay ninyo.
I don't think it's needed. Sobrang stress lang talaga, tsaka puyat dahil sunod-sunod yung shoot and tapings ko.
Well, I respect your decision, Miss Anuevo. Mabuti na lang at within the vicinity of Apex po kayo hinimatay at nakita kayo agad ni Dr. Santos.
Ay, Miss Emerald, may ambag din ako doon. <laughs> You're welcome.
Miss Ivan.
Ah, Miss Anuevo, for the meantime, magpahinga muna kayo. Ayusin lang namin yung discharge papers nyo para makauwi na kayo tonight. And if you need anything, just let us know.
Thank you so much po. Thank you. Let's go. Dr. Santos, may hihilingin lang po sana ako. Kung pwede po sana, wag na lang ma-publicize or malaman ng tao yun nandito ako or na-ER ako.
Secret lang po kasi na nandito ako eh. May pinuntahan lang po ako na fan na admitted dito. Yun lang po. Ayoko lang po malaman ng public na tumutulong ako dito.
At sige po, okay lang. Responsibilidad naman po namin mga doktor na proteksyonan po yung mga pasyente namin eh. Saka we abide po sa Patient's Confidentiality Code.
Thank you so much po. Aasahan ko po yan.
Yes. Kung may kailangan lang po kayo, tawagin niyo po kami ha. Pahinga lang po kayo.
Thank you so much.
Yes.
Parang medyo suspicious si Miss Emma nga. Parang siyang takot. Tsaka alam mo yung parang takot na ano, may tinatago, gano'n. Suspicion lang naman.
Nurse Evan.